Eto, may batang babae nakasabit dito sa jeep. Napakadelikado nito, oh. Pero sanay na sanay itong mga to, oh. Oh, eto, meron na naman. Napakaliliit pa ng mga batang ito, oh. Awa naman ang mga batang ito. Pero sila yung mga batang dumidiskarte sa sarili para mabuhay. Napakaswerte ng mga batang bigay lahat ng magulang, yung may kakayanan ng magulang na ibigay lahat ng pangangailangan. Tapos kalimitan sila pa yung mga tigas ang ulo, hindi nakikinig sa magulang. Samantalang hindi na sila naghihirap para makuha yung gusto nila.